Ano?
Hmm.
Hindi ka lang din sa lahat ng
Ayan mga idol, oh. Yung aking kabike po. <laughs> Tagasan nga kayo sir?
Tata Marinduque.
Tagasan po kayo? Marinduque mismo kayo?
Marinduque.
Pero saan kayo natira ho?
Diyan sa Arias.
Ah, ibig sabihin nito, madadala ito ng Marinduque.
Oh, ikarga ko sa truck oh.
Ay, <laughs> ay, isa na po. Nasakto na. Yan mga boss, oh. Isang araw ko lang pinost. Nadali ni sir, oh. Sadya po talagang ganun po.
Taga Marinduque.
Ayoko talaga ibenta to. Talagang ano lang, kailangan lang ng anak ko ng pera. Kaya binenta natin yan. Sana ko kasi yan. Hindi naman natin nagagamit. Kanina ko lang yung pinatakbo. Nakalagay lang doon sa sulok. Ayan oh, nilinis ko na nga. Ayan. Cab bike. Yan po talaga yung gastos ko po talaga dyan ay twenty-five. Yan, naka-video po tayo. Yan po ay utay-utay. Kupit pa nga po sa sawang ano niyan. <laughs> Ang utay-utay ko dyan.
Bawal naman din may K O.
Ayan.
Kaya hindi
Bininta lang po natin ng fifteen, mga idol. Bagsak na lang. Bagsak presyo. Talaga pong ano yan. Talaga pong yan ay bago.
huwag lang tuwa-tuwa.
Paano to? Makukuha dito? Kabel dito.
Ayan po sir, ayan ay cover lang po. Pag tinanggal po ito, para po hindi manakaw din.
Tatanggal.
Kaya yan po ang purpose niya. Tatanggalin to, luluwagan, bababa na ho yan. Makukuha na yung battery, makukuha yung C D I, yung relay. Andyan po lahat yung linya, malinis yan. Andyan po lahat.
Nga makita ko nga.
Wala pong makikita. Kaya ayan po eh, talagang kayo makikita at yung bike. Ang papansinin dyan, pagka tinakbo, talagang mababati kayo dyan.
Follower ko po niyan.
<laughs> Yan o.
Laging nanonood yan.
Mga idol, oh, sold na sold.
Ah, sir.
Marinduque po. O yan, sinadya ni sir oh. Yan po yung susya natin. O, start. Sige sir, testingin mo sir.
Na, ay kaya.
<laughs> Ah.
Tapos sa Fortuna, karga na sakyan. Tara.
Kakarga na po sa Fortuner.
Mamaya.
<laughs> Yeah, testing mo, testing.
Ah, dapat ba?
Para po makita nyo.
Ano ba yung number na yun?
<laughs> Alin? Sa voltmeter yan na. O yan, o, napalo. O. Napalo siya ng maganda. O, yan, mga idol, okay na.
Sixteen. Oo, tatawag niyo dun sa
Hindi, karga na lang.
<laughs>
families na yun.
Yan.
Ng mga testing yun.
Dati nakabili kami ng jeep pero
Sir, ako. Sir, pwede matesting muna. Para huling sakay ko man.
Kaya, kaya pag masumasa.
Wala na, babay na bike.
Dadalhin ko na yan.
Dadali na. Ayan mga bossing, oh, dadali na ni sir. Kakarga na namin din eh.
Kasya ba?
Kasya, kasya pala naman.
Kaya, kaya rin patagay do.
Kasya.
Maliit naman.
Oo.
Tumama naman na.
Kasya po, oh, yan oh. Sold na po, sold. Yan, oh, may sticker ko na rin, nakakapit na. <laughs> Yan.
Oo, no, sabi na.
Okay na po ba? Andito na po.
Huwag mo hawakan sa puto. Ano mo na, sir, una? Ano mo na po?
Ako na ko anong ko.
Kaya lang magtuloy ng puno sa talagang
Ay, hindi kasi.
Yan.
ito nga pala, sadyang pala sumuhat.
May minute.
Para nakakatulog eh.
<laughs> Sadyang kayo po talaga ang nakano diyan.
Kailangan ito yung
Mabigat po yan, kaya hindi mabuhay. <laughs>
kaya natin.
Ayan mga idol, okay na. Makakarating na yung bike ko ng ano, Marinduque. Sir, ingatan mo sir yan na. Sir, ingatan mo yung aking bike.
Maingat po yan.
Oh, makakarating ng Marinduque. Tawid dagat.
Parang lang naman, oh.
Pero dyan lang po kami sa
Oh, yan, ayan mga boss, oh.
Tagalog ako, magtataka.
Talagang ay ayos na. <laughs>
Ah, okay po. Kanto po ako.
Oh, yan. <laughs>
Sir,
Bayaran na ni sir. Okay na po.
Oh, sige lang niyo yung manibela.
Talagang ano na.
Papasok pa yan.
Siguro okay na. Tingnan mo, eh, ano mo na Ang takot pa nga yan.
Pagka-post ko.
Hindi, may ano pa ako, dahil Lucban eh.
<laughs>
Yung ano, talaga.
Ayan.
Papunta lang kasi kami dito.
Okay na mga boss, okay na. Sir, maraming salamat po sir. Oh, maraming salamat sir. Ayan. Sige po.
Sayang, pagka mga pinatunggal.
Ayan. Okay na po.